Hi guys! Kamusta po kayo lahat? Louyin Antonio po your host and welcome to my channel. Ayan, welcome po para po sa mga bago sa aking channel na susuporta at uh, magsusubscribe. At welcome back naman po para po sa mga dati na nakasubscribe at patuloy na sumusuporta. Maraming salamat po. Ayan. Uh, for today's video guys, ayan. Um, ikot time na naman tayo. Ayan. For this day, nandito ako sa Hang Hau uh, Park. Ayan. Uh, gusto ko lang ipakita sa inyo guys yung mga typical na na park dito sa Hong Kong. Kasi patuloy ko naman sinasabi, o napaulit-ulit ko sinasabi sa mga video ko na karaniwan ng bahay dito sa Hong Kong is maliliit. So, since maliliit sila, uh, nakakainip pagka nasa bahay, lalo na pag may bata ka. So, uh, maganda dito sa Hong Kong government naman, nagpo-provide sila ng mga facilities na pwedeng mag-enjoy or kapaki-pakinabang naman sa mga residente ng Hong Kong. So, ito guys. Ito, nandito ako ngayon sa Hang Hau. Uh, magandang park nila dito. Bawat park ng ng Hong Kong government is kompleto sa facilities. So, yan siya guys, no? So, unang-una, syempre, sinabi ko nga, park or theme park, ayan, meron silang palaruan para sa mga bata. Ayan. Where yun, mag-i-enjoy ang mga bata, uh, any, uh, any years. O, ayan. May slides, may mga ganyan. Tapos yung pinaka-floor niya, no? Ito yung kahit madapa yung bata, hindi sila masyadong masusugatan. Hindi siya semento. Since Hang Hau to guys, doon kung makikita niyo sa side na yan, na yung feature ko na yan dati, uh, meron dyang indoor. So, kung ang baby mo is maliit pa, uh, gumagapang o pwede, pwede, pwede sila doon. O kaya kung minsan, minsan umulan, doon kami sa indoor, doon, doon kami sa indoor. Pero ito, so kung makikita niyo sa mga part na yan, yan, hindi nakakahiyang mag-exercise dito, mag-zumba, mag-ano, kasi every, every sulok ng mga park, makakita mo mga matatanda. Ayan, katulad niyan sila, nagsasayaw-sayaw sila dyan, ha, for exercise. Ayan. Tapos, kapag mga napagod na, pag mga napagod na, may mga benches. Ayan, benches naman ha, mga benches. Pwede silang mag-rest. Ayan, pag napagod na. Ang laki, no? Ang laki ng, ng Hang Hau Park. At saka karaniwan at hindi mawawala sa mga ganitong park, kaya hindi talaga hassle, is ang banyo. Ayan, nakikita niyo yan, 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 yan. Uh, part na yan is toilet, comfort room. At ang mga toilet dito guys, masasabi kong malinis. Kasi meron yung mga naka-assign na talaga naglilinis ng time to time. Uh, malinis ang mga C R dito. Ito wala ang bayad, ha? <laughs> Ayan. Usually yan. Lalaro yung mga bata rito. Tapos bukod sa mga pambatang, pambatang facilities, meron din dito, ayan. Ito naman yung sinasabi ko lagi, no, nung una ang dating ko dito sa Hong Kong, sabi ko, free gym. Dito naman sa mga elder to, kaya sa mga katulad nating middle age, middle age, ayan. Pwede ka mag-exercise. Free, di ba? So, hindi ka na kailangan mag-gym. Ate kita. Bicycle. Tapos yun, ikutan ng kamay.
Minsan nagtatry ako mag-ano dyan kasi, ayan, free gym. Oh, ayan o. Dito naman sa side ito, gusto mo magbaras-baras. Ayan. Ayan, magtalon-talon. Ayan din silang ganyan. Ayan. Ang galing ng facilities, no? Kompleto na. So guys, yun, oh, thank you for watching for this video. Ayan, napakita ko na sa iyo yung isang part naman ng Hong Kong, no? Ayan, nakita. Kaya kami mga helper dito na sometimes, lalo, lalo pag day off namin, mas gusto rin namin nagtatambay sa park kasi dito wala rin naman pakialam sila. Basta wag ka lang mag-iiwan ng kalat after nyo tumambay. Kahit maghapon ka dito, okay lang. Uh, so may C R. And usually, usually ha, may mga internet, uh, internet signals dito. Kaya free pa rin si Inday sa <laughs> kanyang pag-wifi. So ayan, di ba? Best tambayan ng mga park dito sa Hong Kong. At yan eh, uh, sa tulong ng ating Hong Kong government. So, see you next time guys. And thank you for watching my video and keep on supporting. Thank you. Bye-bye!